Ang kuryente ay isa sa pinakamahalagang bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay. Ginagamit ito sa halos lahat ng bagay, mula sa pag-iilaw, pagluluto, pag-charge ng cellphone, at sa pagpapatakbo ng makina sa mga pabrika.
Ngunit kahit gaano ito kahalaga, hindi dapat natin kalimutan na ang kuryente ay nagdudulot din ng panganib kapag ito ay hindi ginamit ng wasto. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga pangunahing kaalaman tungkol sa kuryente, mga panganib nito at mga hakbang upang maging ligtas.
Ano nga ba ang kuryente? Bagamat hindi natin ito nakikita o nahahawakan, ramdam natin ito sa pamamagitan ng mga gamit na pinapagana nito. May dalawang uri ng kuryente, static at dynamic. Ang dynamic electricity ang ginagamit sa mga kabahayan at negosyo. Ito ay nangyayari sa pagdaloy ng mga elektron sa loob ng isang konduktor, karaniwan ay tanso o aluminum. Para maganap ang daloy ng kuryente, kailangan ng source tulad ng baterya o generator, wire na daluyan ng kuryente, at isang electrical device na gagamit ng kuryente.
Subalit, kasabay ng kaginhawaan na dulot ng kuryente ay ang panganib na maaari nitong idulot sa tao. Ayon sa mga eksperto, kahit kuryente na mas mababa sa thirty milliampere ay maaaring ikamatay kung ito ay dumaan sa katawan ng tao. Ang katawan ng tao, lalo na kapag basa o pawisan, ay isang mahusay na konduktor. Kaya't hindi dapat basta-basta humawak ng kuryente, lalo na kung may sira ng insulasyon ng wire or may tubig sa paligid.
Ilan sa mga pangunahing panganib ng kuryente ay ang electric shock, pagsunog, arc blast, pagsabog at sunog. Ang electric shock ay nangyayari kapag ang katawan ay naging bahagi ng daluyan ng kuryente. Maaaring makuryente ng direkta at mawala ng malay o hindi direkta kung saan dahil sa gulat ay mahulog mula sa hagdan o maitulak papunta sa gumaganang makina. Ang arc blast naman ay isang napakainit na paglabas ng enerhiya na maaaring magtulak ng mga bagay at makasunog ng balat o damit. Kapag may singaw ng kemikal sa paligid, maaaring magdulot ng pagsabog ang kuryente. Samantalang, karamihan sa sunog sa mga tahanan ay sanhi ng sirang kable, overloading o maling pagkakakabit ng mga outlet.
Ang epekto ng kuryente sa katawan ay depende sa apat na salik: ang boltahe at kuryente, ang resistance ng katawan, ang daan na dinadaanan ng kuryente sa loob ng katawan, at ang tagal ng pagkaka-expose. Kung ang daloy ng kuryente ay dumaan sa puso, baga o utak, mas mataas ang tsansa ng pagkamatay. Sa mga industriyal na aksidente, karaniwan na ang agos ng kuryente ay mula kamay papuntang paa, na nangangahulugang dinadaanan nito ang puso at baga, at kadalasan ay nakakamatay. Mas tumatagal ang pagkakakuryente, mas malala ang epekto nito.
Dahil dito, mahalagang gumamit ng mga electrical protective devices tulad ng fuse, circuit breaker, at G F C I o ground fault circuit interrupter. Ang mga ito ay idinisenyo upang agad na putulin ang daloy ng kuryente sa oras na may aberya. Ang G F C I ay partikular na mahalaga sa mga basang lugar tulad ng banyo, labahan, o kusina. Bukod pa rito, dapat tiyaking maayos ang wiring, hindi overloaded ang mga saksakan, at walang sirang kable o plug.
Sa pagtatapos, tandaan natin na ang kuryente ay hindi dapat katakutan, kundi gamitin ng may sapat na kaalaman at pag-iingat.
Isang maliit na pagkukulang ng kuryente ay maaaring magdulot ng malaking sakuna. Kaya't huwag natin balewalain ang kaligtasan dahil ang buhay natin ay walang kapalit.